Hindi na makakabalik sa 20th Congress ang apat na leader ng Quad Committee ng Kamara de Representantes. Hindi na pinalad si Congressman Benny Abante na makuha ang 6th District ng Manila matapos siyang talunin ng nakalabang si Joey Uy. Naungusan ni Uy si Congressman Abante na mahigit 1,500 votes. Kumandidato naman si Santa Rosa Representative Dan Fernandez bilang gobernador ng Laguna, ngunit tinalo siya ni Sol Aragones at pumangatlo lamang si Fernandez sa gubernatorial race sa naturang probinsya matapos makakuha ng mahigit 280,000 votes, habang si Aragones naman ay kumamada ng mahigit 627,000 votes at pumangalawa si Ruth Fernandez o Hernandez na nakakuha ng mahigit 538,000 votes. Naaabot na rin ni Abang Lingkod Representative Stephen Caraps Paduano ang term limit, kaya't hindi na babalik sa 20th Congress. Ang lead chair ng Quad Committee na si Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers ay umabot na rin sa term limit, kaya't hindi na rin makakabalik sa susunod na Kongreso. Sa apat na kongresistang nagsilbi bilang orihinal na co-chair ng naturang komite, tanging si Antipolo Representative Romeo Acop ang magsisilbi sa 20th Congress. Tumakbong unopposed si Acop sa Antipolo at nakakuha ng 131,925 votes. Unang nabuo ang Quad Committee noong August 2024 upang imbestigahan ang umano'y koneksyon ng illegal drugs trade at Chinese drug smuggling sa Pilipinas, itong Philippine Offshore Gaming Operators, systematic police abuse at iba pang anomalya na umano'y nangyari sa ilalim ng nakalipas na administrasyon. Ito ay binubuo ng apat na pangunahing komite ng Kamara tulad ng Dangerous Drugs, Human Rights, Public Order and Safety at Public Accounts.